Kumusta na po kayo mga kaibigan, mga kapatid? Welcome dito sa Komento Near. Ako po naman si kapatid na Cesar Sineta, bumabati po sa inyo ng banal na halik. Panoorin natin itong pare na ayon dito kay Bornok ay magtuturo kung paano mapupunta sa langit. Ito po, pakinggan nyo.
Let's go at simulan na natin!
Alam niyo, importante yung gawa eh. Importante yung gawa. Doon tayo makikilala sa ginawa natin eh. Ba? Doon tayo, yun ang dahilan kung papasok tayo sa langit o hindi. Alam niyo kung anong basehan kung papasok ka sa langit o hindi. Hindi yung magaling ka sa Biblia, hindi yun. Yung pagdating mo doon sa langit, sasabihin, Lord, ako eh ba? Magaling ho ako magsalita. Ha? Kabisado ko ho ang Biblia, mga ganyan, ho? Ang mga simbahan ho namin ay punong-puno ng mga matutulis ang simbahan namin, mga ganyan, di ba? Magaganda ho yung simbahan namin, isang kulay, <laughs> mga ganun, di ba? Mga ganun. O ako ho naman, Panginoon, eh, ha? Be, nagtayo ako ng maraming radio station, mga ganyan. Marami ho akong followers na nagtitinda ng puto at bibingka doon sa airport, ganyan, di ba? So, di ba? Parang ganyan. Hindi mo ipagmamalaki yan. Tatanong ni Lord, ito, nakasulat sa Matthew twenty-six eh, di ba? Whatever you do to the least of my brothers, that you do unto me. Di ba hinati ng Panginoon yung mga uh, kambing nasa kaliwa at yung mga tupa nasa kanan? O anong pinagbasihan? Ba't yung iba pupunta sa langit, yung iba punta sa impyerno? Hindi yung magaling ka sa Bible, hindi yun. Hindi yung pagbabasihan na ikaw ay announcer sa Radyo Veritas, hindi yun. Ah, pag akyat ko sa langit, tatanungin ko, anong ginawa mo sa lupa? Sabi ko, Lord, ah, host po ako sa ano, Healing Touch. Ano yun? O, kita mo? Hindi yun ang itata. Pero pag sinabi mo kay Lord, Lord, sinunod ko yung sinabi niyo, when I was hungry, you gave me food. When I was thirsty, you gave me drink. O, di ba? Gawa. Yun ang pagbabasihan, hindi yung gawa, kundi yung gawa. Yun ang pagbabasihan. Kaya importante ho yung works eh. Ayun ang sinabi natin pa rin, eh, lalo sa panahon natin yan, di ba? Doon ka makikilala sa mga works mo. Diyan nakilala ang simbahang Katoliko.
Diyan nagsimula ang simbahang Katoliko, hindi sa mga doktrina, kundi sa mga gawa ng mga Katoliko nung araw, ng mga Kristiyano. Ano yung gawa nila? Self-sacrifice, ganyan. Nung araw, walang pumupulot sa mga may sakit na namamatay na lang, matatanda sa kalye. Pinulot ng mga Kristiyano yan, inalagaan nila. Nagulat yung mga pagano, sabi nila, ang ginagawa nito mga ito? Mamamatay na ito. Ha? Kukunin pa nila, aampunin pa nila. Ganun mga Kristiyano nung araw. Doon ka makikilala sa gawa. Tatandaan niyo yung madre. Nung araw, yung mga madre, yung belo nila ang haba-haba, di ba? Kulay itim. So may isang madre, naglalakad doon sa Quiapo, medyo gabi na ng konti. May nakasalubong na lasing. Sabi nung lasing doon sa madre, "Hoy, kilala kita." Sabi ng madre, "Oo, talaga? Oo, kilala kita." Sabi niya, "Hindi ba ikaw yung tumutulong sa mga mahihirap?" Oo, sabi ng madre, <laughs> oo, tumutulong sa mahihirap. "Di ba ikaw yung nagtatanggol sa mga naaapi?" Kaya, sabi ng madre, "Oo, ako yun." Oh, sino ako? Sino ako? Sabi ko na eh, di ba ikaw si Batman? <laughs> Sabi niya. <laughs> Eh kasi nakaitim yung madre. <laughs> Biro mo na pa. Pero doon ka makikilala eh. Kay madre ka, kay Batman ka, doon ka makikilala sa ginawa mo. Di ba? Eh alam nyo, yan ay may pagmamalaki natin eh. Alam nyo ang pagkakaiba natin sa Iglesia ni Cristo at sa mga born again, sa mga Protestante at mga kung sino-sino pa sekta. Alam nyo kung anong malaking pagkakaiba natin. At yan pinagpapasalamat natin sa Diyos. Hindi doktrina eh. Ang pagkakaiba natin yung mga madre. May madre tayo eh. Ha? Sila wala. May madre kayo? Oh. Anong ginagawa ng mga madre? Ha? Ako, laking madre ako. Nag-aral ako sa eskwelahan eh. Oo. Buti lang, nagpare ako. Balak ko magmadre. Ha? O eh, bawal eh. Saan ka man nakita, ba't ako magmamadre? No? Dominican Sisters, lumaki ako sa kanila. Alam ninyo anong ginagawa ng madre? Hindi, hindi, yung mga hindi kayang gawin ng mga pare. Ha? Alam niyan, alam niyo, mga kapanalig ko rin sinasabi ko. You have a sister in every part of the Catholic Church. Ay, kita mo, orphanages, home for the aged. Nakita ba niya yung mga madre ni Mother Teresa? Yung mga inaalagaan nila doon. Yung amoy ay grabe. Ha? Nahiya akong maglagay ng face mask sapagkat yung mga madre, walang face mask. Tumutulong doon sa mga taong halos inabandona ng mga tao, ng, ng lipunan. Oh. At yung mga madre doon, hindi naliligo. Hindi naliligo. Ah, kasi nung araw na inassign ako dyan na magpakumpisal eh.
Oh. Kaya pag nagpapakumpisal ako sa mga madre yan, no? Marami dyan, Bombay na madre. Di sila naliligo. Talagang self-sacrifice. Ha? Nagpapakumpisal ako dyan, maniwala kayo. Sila may kasalanan akong pinaparusahan. Yan ang sinasabi kong gano'n, no, ha? Kaya sabi ko sa inyo. Pero hangang-hanga ako sa kanila. Yung hindi kayang gawin ng ibang Katoliko, nagagawa ng madre. Eskwelahan. Ilan sa inyo gumraduate sa eskwelahan ng madre? Natuto kayo ng basic spirituality, pag-rosaryo, lahat dahil sa mga madre. Ilan sa inyo nagagalit sa madre? Napaka-stricto ng mga madre, yung matatanda. Pero pag nagkaroon kayo ng alumni homecoming at nakita mo yung madreng napakalupit nung araw sa'yo, aakapin mo eh, sister, salamat po. Matanda na yung madre. Wala, ta- wala, wala kayo mga iglesia, wala, wala kayo niyan eh. Kami meron yan. At yan ang aming puso. <laughs> Nakita nyo, yan ang gumagawa ng mga hindi namin kayang gawin. Kayang gawin. O kasi mga pare, iba naman ang ministry ng pare. Pero sila kaya lang gawin yan. Ah, kita ko mga madre, wala sasakyan, naglalakad. Ha? At eh, talagang yung total dedication nila. Papaandar ng mga eskwelahan, walang sweldo yan. Walang sweldo. O. Talagang, ibig sabihin, all for charity, all for the love of God, total commitment. Oh, yeah. Eh, isasabi ko lang ho sa inyo, pahalagahan natin yan. Ngayon, kita mo, sa COVID nineteen, oh, sino ang nasa fronte? Oh, di ba, mga madre? Oh, eh, kaya nga, matapang sila, di sila natatakot na mahawa. Ako, I, I feel so blessed as a Catholic kasi may mga madre tayo. Kaya minsan gusto ko na magmadre. <laughs> Hindi, wala na, late na tayo, hindi na pwede. <laughs> Pero isasabi natin, mga kapanaliga, nakikilala sa gawa.
Ayan po. <laughs> Hindi na tayo dapat magtaka kung bakit ganun mga tuwiran nitong Defensor Katoliko, itong si Talibong, si Kabornok, at saka itong Gabriel. Yung tatlong yan, nagtutulong-tulong sa akin. Pinagtutulungan ako ng tatlong yan. Hindi naman sila obra kasi baluktot nga, puro kasinungalingan eh. Yan, yung paring yan. Ang paring yan, ang tawag niya ni Kristo, manggagawa ng katampalasanan. Mababasa niyo po yan sa Mateo siyete twenty-one hanggang twenty-three. Sabi ni Kristo, hindi lahat ng tumatawag sa Kanya ay papasok sa kaharian ng langit, kundi yung gumaganap ng kalooban ng Ama. Yun, si Kristo may sabi niyan. Kaya sabi niya, sa araw ng paghukom, sa araw ng kanyang pagbabalik, marami magsasabi ng hula niya ako sa iyong pangalan, gumawa ako ng kababalaghan sa iyong pangalan, ng relihiyon. Pero sabi ni Kristo, hindi ko kayo kilala.
Sasabihin sa paring yan, hindi kita kilala, manggagawa ka ng katampalasanan. Tatawa ka dito sa paring to eh. Ang kapilya raw ng iglesia, matutulis. <laughs> Ang matulis yung tore, eh, hindi yung kapilya. Ano? Pinagyayabang pa yung mga madre. Paano ba naging madre yan? Ibig sabihin, mother. <laughs> Oh. Pagka, kahit may asawa ka, wala ka naman anak, hindi ka pwedeng tawaging mother. Kitang-kita natin na hindi naunawaan nito yung mga lumalabas sa kanyang bunganga. Hindi niya naiintindihan yung mga sinasabi niya eh. Ganon din sila Burnok at si Talibong at saka itong Gabriel, hindi nila naunawaan. Kaya hindi natin dapat ipagtaka kung ba't ganitong mga taong to. Utak antikristong hunghan. Utak diablo, utak demonyo, utak ni Satanas, utak antikristong hunghan. Pero mga kaibigan, hindi, wala naman masyadong paliwanag na dyan. Kitang-kita na. Hindi na kailangan masyado pang ipaliwanag yan. Ano? Kitang-kita na natin kung anong uri, kung anong klaseng mga tao ito. Sa pagsasalita ng tao, malalaman mo kung may laman ng utak, kung anong pinag-aralan. Sa pagsasalita lang, mak- mak- makikita mo na kung anong klase tao. O, kita nyo na kung paano magsalita ang paring ito. Bueno, hindi ko na masyadong pakabahin mga kapatid. Muli pong iniimbitahan ko ang mga miyembro dyan sa C F D na sana po magsuri kayo sa Iglesia ni Cristo para maligtas po kayo. Wala po kayong kaligtasan dyan sa Katoliko. Yan ang parurusahan sa araw ng paghukom. Araw at gabi. fourteen nine ng Apokalipsis. Parurusahan ang nag-aantanda ng Santa Cruz, ng kanang kamay at sa noo. Parurusahan yan. Katoliko po yan. Uh, kaya umalis po tayo dyan, makinig tayo sa iglesia para pakinabangan natin ang ating pagrereliyon. Bueno, hindi ko na po masyadong patatagalin. Sana po buksan natin ang ating isipan, buksan ang ating puso, magsiyasa tayo. Kung tayong pumayag na manatili tayong niloloko. Kinukutungan lang po tayo eh. Kinukutungan lang po kayo eh. Huwag kayong pumayag nun. Kinukutungan na kayo, eh babagsak pa kayo sa impyerno. Itinuturo pa mali. Yun lang dasal. Oh. Hindi masagot-sagot. Kung tama ba yung dasal na yon. Wala. Napanood ko sa halip na gawin yung dasal na yon. Ang ginawa na naman yung kanta. <laughs> Yung kinakanta yung Our Father. Kitang-kita mo na talagang hindi nga talaga tama yung... Oh. Kaya nga hindi na niya ginamit eh. Kasi mali nga talaga eh. Ibig sabihin, tinatanggap niyang mali. Uh, hindi niya masagot-sagot, hindi niya mapangatwiranan eh. Sabi ko nga, walang dasal sa Biblia, hindi tinuturuan magdasal ang Biblia. Ang dasal paulit-ulit, iba po yan sa panalangin. Bueno, mga kapatid, samahan po ninyo ako na ipanalangin natin ang ating tagapamahalang pangkalahatan, si kapatid na Eduardo Manalo, na patuloy po sana siyang patnubayan ng Panginoong Diyos. Ako po muli si kapatid na Cesar Seneta, muling bumabati sa inyo ng banal na halik. Muling bumab- muling bumabati sa inyo ng banal na halik. Maraming maraming salamat po.